Tulad ng ilang beses na nating nabanggit sa channel na to, sobrang importante na matuto tayong mag-ipon ng pera. Pero, ano-ano nga ba ang mga una mong dapat pag-ipunan? Isisimplify natin yan dito lang sa Kamusta, kamusta mga inaanak at mga pamangkin? Ako nga pala ang inyong all-in-one wealth coach, success coach at life coach na si Ninong Jus. At sa video natin ngayon, isisimplify natin ang tatlong bagay na dapat mong unahing pag-ipunan para masecure ang finances mo. Kaya wag na nating patagalin and let's get started with number one, isang emergency fund. Marami sa atin pag sinabing mag-ipon, ang unang naiisip is mag-ipon para sa bahay or kotse, di ba? Pero higit pa dyan, ang pinaka-importante at pinakauna mong dapat pag-ipunan is an emergency fund. Napaka-unpredictable ng buhay. At some point, meron at merong mangyayari na hindi mo inaasahan. Pwedeng mawalan ka ng trabaho, magka-medical emergency ka, or kahit mga simpleng biglaang gastos tulad ng nasira yung motor or kotse mo, or nagkaroon ng tagas yung bubong ng bahay mo. Kapag nangyari yan, majority ng Pilipino, ang solution is mangutang. Kaya dyan papasok ang importance ng isang emergency fund. So magkano ba dapat ang laman ng emergency fund mo? Well, kanya-kanya yan. Pero ideally, dapat enough yan to cover at least three to six months ng monthly expenses mo. Kaya simulan mo by computing kung magkano ang mga gastos mo every month. Lista mo kung magkano nagagastos mo sa groceries, tubig at kuryente, renta, transportation, at lahat ng iba pang monthly expenses mo. Pag na-total mo na yan, i-multiply mo ngayon by at least pinakamababa, three months. So ibig sabihin, kahit pamawalan ka ng trabaho halimbawa, kaya mong mabuhay ng three months. Kung kaya mong dagdagan at gawing six months or one year, better. Sa next videos natin, magdi-discuss naman tayo ng iba't ibang budgeting techniques para masimulan mong mabuo na yung emergency fund mo. Kaya click mo na yung subscribe button dyan sa baba, pati yung bell icon para updated ka pag lumabas na yung video na yun, okay? Ang kasunod na dapat mong pag-ipunan, pambayad sa mga utang. Okay, let's say nakatabi na yung emergency fund mo. Ang next goal mo dapat is maalis lahat ng utang mo. Nabanggit na rin natin to sa mga nakaraan nating videos pero uulitin ko lang. Pag may utang, kahit sa credit card pa yan or sa kapitbahay or kaibigan mo, most likely may interest yan. At napakaraming nasa stuck sa cycle ng bayad ng bayad ng utang, interest at kung ano-ano pang fees ang nakakabit sa utang mo. Pag wala kang utang, mas may peace of mind ka. So hanggang sa makakaya, yung mga extra mo ngayon na may emergency fund ka na, ilaan mo para mabayaran mo na ng buo at maubos mo na yung mga utang mo.
If you're not sure kung paano mo sisimulan, pwede kang mag-start by using yung tinatawag natin na snowball method. Simulan mo sa maliliit, yung mga utang mo sa tindahan or sa kaibigan mo. Pagkatapos mo doon, simulan mo nang bayaran ng mas maaga yung mga naka-installment mo or yung mga naka-monthly na hinuhulugan mo. Tapos pwede mo na ngayong i-start na i-tackle or bunuin yung mga mas malalaki mo pang utang tulad ng kung may car loan ka or housing loan. Sandali lang yan. Pag na-start mo na yung habit, tuloy-tuloy na yun. Kaya siya tinawag na snowball method. Before you know it, wala ka ng utang na inisip, di ba? Pero wait, may huli pa tayong dapat pag-ipunan. At yan ang retirement mo. Ngayon, mga inaanak, baka may nagsasabi sa inyo na retirement na agad, Ninong Jus? Di ba may insurance pa or investment or education fund na dapat pag-ipunan? Yes, actually, kung may naiisip ka pa na ibang dapat pag-ipunan, comment mo lang sa baba kasi pag-uusapan natin yun sa next videos pa natin. Pero bakit retirement? Kasi hindi ka naman forever na malakas. Kung mayaman ka, hindi rin forever ang pera. Nauubos yan. At kung hindi ka pa mayaman, all the more reason na simulan mo nang mag-ipon for your retirement ng maaga. Quick side note lang, hindi po retirement plan ang ating mga anak, okay? Alam ko nakatanim na yan sa kultura natin bilang Pilipino, pero ibahin na natin yung mindset ngayon pa lang. Kung may anak ka at willing silang magbigay or tulungan ka pag matanda ka na, well and good. Pero wag natin silang obligahin, okay? Tayo mismo, sa sarili natin, dapat handa tayo for the times na hindi na natin kayang magtrabaho. So gaano nga ba kalaki ang kailangan mo for retirement? Well, kanya-kanya yan. Pero bibigyan ko kayo ng ilang factors na kailangan nyong i-consider sa pagpaplano at ilang tools na rin na pwede nyong magamit. Ilan sa mga factors na dapat mong i-consider is, number one, yung lifestyle na gusto mong magkaroon pag nag-retire ka na. Sa bahay ka lang ba? Gusto mo bang lumipat sa probinsya at mag-enjoy ng mas tahimik na buhay? Or baka gusto mong mag-travel-travel? Isa yan. Pangalawa, yung expected mong income pag retired ka na. May pension ka ba na matatanggap pagkatapos mong magtrabaho? At kung meron, magkano yung matatanggap mo? For S S S members, may calculator sila for this. At iiwan namin yung link sa description sa baba. Maliban pa sa pension, may mga naipundar ka bang paupahan? May investments ka ba na nagbibigay sa'yo ng steady na source of income kahit hindi ka na nagtatrabaho? At lastly, inflation. Ano ba ang inflation? Sa madaling salita, yan ang pagtaas ng mga bilihin. Kung dati yung five thousand mo enough na for your groceries for one to two weeks. Ngayon, malamang mas konti na ang kaya mong mabili dyan. Diba lagi nating naririnig sa mga lolo natin, dati twenty-five cents lang yung pamasahe sa jeep, ngayon magkano na? Inflation ang tawag doon. At nangyayari talaga yan, so take that into consideration din sa pagpaplano mo.
Bonus tip ulit tayo, yung ipon mo for your retirement, huwag mong basta ilagay lang sa savings account, ha? Kasi napakababang kumita niyan. At the very least, dapat kumikita siya ng equal sa rate ng pagtaas ng bilihin. Marami kang options para dyan tulad ng investment account sa mga bangko at isa pa yan sa mga kasunod nating topics. Maglalagay rin kami ng link sa baba to a retirement calculator or retirement planner na pwede mong magamit para makatulong sa'yo na magplano para sa retirement mo. Okay? Kung nagustuhan mo ang video na to, click like, subscribe, and yung bell icon para lagi kang updated pag may bago tayong videos at para mas marami pa tayong matulungan. Again, ako ang inyong all-in-one wealth coach, success coach, at life coach na si Ninong Jus ng Simplify Success P H. Maraming maraming salamat sa panonood and kita-kits tayo sa susunod nating video.